Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalabindalawang araw sa buwan ng Abril. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes. Sinabi naman ng Department of Education na mahigit sa limang libo walong daan sa may forty-seven thousand na mga public school sa buong bansa o halos mahigit sampung porsyento ang nagpapatupad sa ngayon ng alternative delivery mode sa kani-kanilang mga klase. Sa nakalipas sa mga araw, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumipat sa alternative delivery mode o walang face-to-face classes ay para makaiwas ang mga estudyante sa matinding init ng panahong nararanasan sa iba't ibang bahagi ng bansa simula pa pagpasok ng buwan ng Abril. Karamihan sa mga eskwelahan na gumamit ng alternative delivery mode ay mga eskwelahan sa Central Luzon. Wala namang eskwelahan sa Region thirteen o Caraga Region ang nagsuspindi ng kani-kanilang mga klase. Ang tinatawag na A D M o Alternative Delivery Mode ay kinapapalooban ng asynchronous at online classes kung saan ang mga estudyante ay pwedeng dumalo sa kanilang klase mula naman sa kani-kanilang tahanan. Nagsabi rin ng DepEd sa mga school heads na pwede silang magpatupad ng suspension at their own discretion kapag ang sitwasyon ay kinakailangan. Samantala sa iba pang mga balita, naka